Being haggard is naturalmente lang yan sa ating buhay. Sa pagiging haggard ng ating skin, ng ating mukha, haggard, sobrang pagod, sobrang uh, trabaho at marami pang iba. Minsan talagang maraming makakapansin o mismong ikaw tumingin ka sa salamin na talagang uh, sa sobrang dami mong problema ay talagang haggard ka makikita nila. Minsan talaga uh, kapag tayo lumalabas ng bahay, mapapansin nila talaga yung ating mga problema sa buhay dahil sa sobrang haggard natin. Pero alam nyo bang kayang-kayang takpan niyan kung ang skin mo ay hindi haggard? At alam nyo bang kayang-kaya nyong uh, dayain ang nakikita nilang uh, haggard looking sa inyo? Bumili kayo ng Tea Tree Hydrogel. At kung kayo'y nasa bahay lang, gamitin ito ng three times a day. Huwag niyong kalilimutan ang maglagay ng uh, sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus. Kahit anong brand. Ang sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus ay malaking maitutulong yan sa inyo. Sa labas at sa loob ng bahay nyo gamitin, makikita nyo talaga na blooming na blooming ang inyong beauty. At kung ang haggard looking mo ay nagsisimula naman sa mga isipin at mga problema sa buhay, uh, huwag niyong papahalata at kahit na nasa bahay ka lang at kung ikaw ay may bibilin sa labas o pupunta ka ng palengke, kailangan talagang good looking ka at presentable. Kapag bumili kayo ng hydrogel na tea tree ay talagang makikita nyo kaagad kung gaano kaganda ang inyong kutis. At ang isa pang tip ko sa inyo ay palagi kayong haharap sa salamin. Kasi kapag kayo ay nakaharap sa salamin, makikita nyo ang ganda ng nagiging epekto nitong uh, tea tree hydrogel. Alam nyo ba, napakarami kong salamin sa bahay. So, ayan, ginawa ko yan noong mga time na talagang ako'y depressed na depressed. So, siyempre, uh, talagang haggard ako kahit na hindi sabihin ng ibang tao, ako nakikita ko sa sarili ko. Ngayon, once na nakikita mo pala ang sarili mo palagi, ay lalo kang gaganahang magpaganda. I-try nyo yan guys na bumili ng maraming salamin kaliwat kanan. Kung makikita nyo talaga na tumataba na kayo, ay talagang magpapapayat ka dahil masagwa ng tingnan. At kung talagang uh, uh, lagi kayo nakaharap sa salamin, naku, kukuha at kukuha kayo ng pencil, ng lipstick at kung ano-ano pa. So ayan guys, ang tip ko sa inyo, wag na wag lang ninyong kalilimutan ang maglagay ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!